Ayan. ang gulan to. Oh, oh. Grabe guys. Oh, sa kama makita nang gantong oil pa no. ayano ayan no. Ayun ang dumi guys, oh, yan, no. Sa loob. Oh. ayano ayano no. ayun Ilalabas ko. Ayun oh. Ayan, no? Oh. parang may tama ay tambering dito. Ano? Oh. Nasa ilalim mo oh. ayano oh. ayun Nakahigo. ayan guys. Oh. oh. Mm. ayan oh. kita nyo. Sa parito. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ah, grabe. O, oh, ayan o. Ayan ang nasa loob. So. Hmm? Ayan o. Ayan. Ah, oh, wala mas. Hindi makasip-sip yung makina nito. Ah, oh, grabe yung bara. Ayan o. Tinan mo yan nasa loob pa o. Oh, nakatumbok ayan o. ano o. Ayan o. Gano'ng karamihan guys. Ayan o. Oh. So, iliko-liko ko lang yung pang sundot ko. Ayan, oh. Ayan. o. Ayan. Ang grao. Hmm. Hmm. Kasi kung hindi mo ito li talaga guys, ah. Pwede ko naman tanggalin dito guys, Hindi ko na tinanggal kasi kaya naman ayan na. ayan, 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 a, ano lang natin ang ano alalaklak ko ano ano ko ano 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 no. ano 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 ano

Wala ka bang biyahe saan? Ako oh, nga pala ano Ang hang. Oh, ayun oh. Kita-kita na oh. Ayan ang yan ang ano. O, Oh, half day.